Edukasyon.
Wow.
Sa lahat ng hiyas sa buhay ng tao, ang dunong ay siya'y hindi nababago, ang hindi nananakaw na kahit na sino. Hindi na... Hindi.
<laughs> Nagkulang kaya ta ng practice balong ah.
Patay.
Oo, teka muna. Oh, take two.
Nasobra mo ng practice. Oh.
Edukasyon ba? Sa lahat ng hiyas sa buhay ng tao, ang dunong ay siya'y hindi nababago.
Excited ka yata doon sa video eh.
Hindi nananakaw na kahit na sino. Hanggang sa libingan kasama mo ito. Dunong ay pugunang at tubo at tiyak. Pagka ginamit mo ang wasto at tumpa, bunton ng salapi ang nakakatumbas pag nakatamo ng isang mahirap.
Very good. Sige.
My pet. My loving pet.
My pet.
Pwede na ka rin.
My loving pet is not.
Ganda na yung pwedeng buksan yung
My pet, I love my pet. It's not a dog, it's not a cat. It is a chicken, big and round. One day I said my pet, cluck cluck is there, and you away and big white egg bound.
Inyo pong narinig si Jerome na tumula ngayong March 6, March 5 pala, 2006. Ngayong alas 7:30 ng gabi.